It's time to ride. Get ready to embrace the freedom, the adrenaline, and the adventure. The open road awaits. Ang aming destinasyon ay ang San Roque Parish Church sa Pateros, Metro Manila. Ang Pateros Church, kilala rin bilang ang San Roque Parish Church, ay isang simbahang Romano Katoliko sa ilalim ng orden ng mga Augustinian na matatagpuan sa munisipalidad ng Pateros, Metro Manila, Pilipinas. Itinatag pagkatapos ng paghahati ng Pateros sa Pasig ni Fray Andres Vehil. Ang plano ay nilikha ni Fray Santos Gomez Marañon at natapos noong ika-isa ng Hulyo taong isang libo walong daan at labinlima, upang simulan ang pagtatayo.
Pateros Church, kilala rin bilang San Roque Parish Church, ang Pateros Church ay isang simbahang Romano Katoliko sa ilalim ng Orden ng mga Augustinian na matatagpuan sa munisipalidad ng Pateros, Metro Manila, Pilipinas. Ang Parroquia de San Roque de Pateros, mas kilala bilang Pateros Church o San Roque Parish Church, ay isang kakaibang simbahan sa ilalim ng Augustinian Order na itinatag ni Fray Andres Vehil noong eighteen fifteen. Ang simbahan ay pinangalanan pagkatapos ng deklarasyon nito bilang isang hiwalay na parokya, mula sa Pasig, ng Saint Roch, San Roque, ngunit ito ay pinakatanyag sa pagiging diocesan shrine para sa espesyal na patroness ng bayan, si Saint Martha, Santa Marta. Dahil sa mga natural na kalamidad, karamihan sa harapan ng simbahan ay inayos gamit ang konkreto at makapal na tabla, at ang wasak na ikatlo at ikaapat na palapag ng katabing bell tower ay muling itinayo. Kasabay nito, ang orihinal na Spanish altar ay pinalitan noong twenty fourteen ng isang European-inspired na golden set, bagamat ang mga orihinal na bahagi ng simbahan na gawa sa adobe, eggshell finish, ay buo pa rin at hindi nababago. Ang makapal na pader na puno ng mga buto ng mga ninuno ni Pateros, karaniwan ay may mataas na katayuan sa lipunan, ay nakatayo pa rin bilang mga pundasyon ng lumang simbahang Baroque. Itinatag ng mga Agustino bilang visita ng Pasig, fifteen seventy-two. Naging visita ng Taguig, seventeen forty-two. Naging parokya sa patronato ni San Roque, ika-isa ng Hunyo taong isang libo walong daan at labinlima. Ipinatayo nina Padre Andres Vale at Padre Manuel Pelez ang simbahan yari sa bato ayon sa disenyo ni Padre Santos Gomez Marañon, eighteen fifteen. Ipinagawa ni Padre Raimundo Martinez ang kampanang ipinangalan kay San Isidro, eighteen twenty-one. Nasira ng lindol, eighteen sixty-three. Ipinaayos ni Padre Nicolas Gonzales, eighteen ninety-two, ipinatapos ni Padre Tomas Aspeo, eighteen ninety-three. Pansamantalang naging kwartel general ni Hen. Emilio Aguinaldo ang kumbento, isa hanggang dalawa Enero isang libo walong daan at siyamnapu't pito. Nasira noong labanan sa Pateros, ikalabing apat ng Marso taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam. Dito ikinulong ng mga Hapon ang mga Pilipinong dinakip sa Pateros, Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't tatlo. Maraming sibilyan ang pinaslang ng mga Hapon sa loob ng simbahan at sa paligid nito, Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat.